Paano kung ang hilo o sinulid ay kinain? Iba na namang tanong ating sasagutin ngayon. Sino kayang kumain? Siyempre ang makina. Kung bakit kaya, sasagutin natin yan pagkatapos ng ating intro. Hello everybody! Welcome to my YouTube channel. Kung gusto niyo matuto about basic sewing, yung pananahing pambahay, pwede rin paghanap buhay. Please subscribe my channel, hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Don't forget to like, share, and comment. Bago ko sagutin ang tanong, salamat ma'am sa tanong. Masaya ako na may nagtanong sa akin at lalong masaya ako kung makatulong ako sa inyo. Kung ang sinulid ay kinain ng makina, baka ito ang ibig niyo sabihin. Kung itahin niyo ang makina, hindi ito makatakbo ng tuluyan dahil magsastuck ang sinulid sa ilalim at magkumpul-kumpul ito at mahirap itong tanggalin. Ang kadalasan ay gupitin na lang at bunutin pa isa't isa ang sinulid palabas. Ito ang gagawin ninyo. Itahin niyo ito na walang sinulid. Tingnan niyo kung tatakbo ba. Kung tatakbo, maganda ba ang kanyang takbo? Habang tinatakbuhan niyang makina, subukan niyo i-reverse, i-forward, i-reverse, i-forward. Ulit-ulit lang. At pakiramdaman mo kung hindi ba masyadong maluwag dito. Isa sa palatandaan, kung masyadong maluwag dito, ay itahi nyo na walang sinulid. Ibaba nyo ito. Habang pinapatakbo nyo ang makina, subukan nyo pigilan ang tela. Tulad nito. Kung aangat ito, ito ay maluwag. Pero kung hindi, okay ra to. Kung maluwag ay higpitan ninyo. Dahil isa rin ito sa posibleng sanhi na kakainin ang sinulid dahil sa pagtatahi ninyo, aangat na angat ito hanggang aabot ito sa gitna. Hindi na ito makatakbo. Nag-neutral na yon. Kung okay tayo dito, kabitan nyo na ng sinulid. Baba nyo ito ulit. Siguraduhin nyo kung tama ba ang pagkabit. Pagdaan nyo dito sa tension, kailangan ibaba nyo ito. At hilahin nyo paunti-unti ang sinulid. Pakiramdaman nyo kung meron bang bigat. Kumakapit pa dito. Kailangan nakababa itong pressure pot. Dahil kung nakaangat ito, luluwag ito dito. Dahil magre-release ito. Meron yang pin sa ilalim na tumutulak para magluluwag ang thread tension. Kung kahit nakababa ito, maluwag pa rin dito, higpitan nyo.
Kung masyadong maluwag dito, isa rin ito sa dahilan na kakainin ang sinulid ng makina. Kung okay ang thread tension, dito na tayo. Ipatuloy niyo ang pagkabit ng sinulid at lagyan niyo na ng tatahiin. Itutumba natin ito para makita sa ilalim. Isasandal natin sa dingding para masip. Ikutin niyo sa kamay, pa isa't isa. Tingnan niyo ang galaw ng sinulid sa ilalim. Ito. Ikot ito, galing dito, patungo dito. Yan. Ikutin naman. Ikutin lang pa isa-isa. Yun. Babagalan natin para mahalata nyo. Ang sinulid ay tatawid galing sa kanan patungo sa kaliwa. Ito. Galing sa kanan patungo sa kaliwa. Ito ang tamang pag-ikot ng sinulid sa ilalim. Minsan, ito ang mangyari. Pag-ikot nito ng sinulid, hindi ito tatawid galing dito patungo sa left dahil sasabit ito dito. Subukan nating pigilan. Ito na ang mangyari. Kakainin na ang sinulid ng makina dahil hindi ito makatawid. Galing dito, patungo dito. Masatak ito dito sa ilalim. Baka ito ang nangyari sa inyong makina. At ang dahilan na hindi makatawid ang sinulid galing dito patungo dito dahil masasabit ito dito, at ang dahilan na masasabit ito dahil ang bobbin case ay magaspang na. Baka may kalawang sa sobrang luma nito. Tanggalin natin. Baka ito na ang sinabi niyong kinain.
Itumba natin ulit. Baka ito ang nangyari sa inyong makina. At ang dahilan na hindi makatawid ang sinulid galing dito patungo dito dahil itong bobbin case ay magaspang na, kaya masasabit ito dito. Baka magaspang na dahil sa sobrang luma, may kalawang na. Tanggalin natin. Kung magaspang itong bobbin case, sasabit ang sinulid dito, hindi makatawid. Kaya palitan nyo na lang. Ito rin, pwede rin itong shuttle hook. Kung magaspang rin itong shuttle hook, sasabit din dito ang sinulid. Hindi rin ito makatawid. Kaya palitan nyo rin. Pero kung subukan nyong linisin, subukan nyo lang. Huwag liha, steel brush ang gagamitin ninyo. Pero mas maganda kung palitan nyo na lang. Mura man lang itong parts ng ordinary sewing machine. Sa amin sa Cebu, may mga tindahan nagbibenta nitong bobbin case na tag thirty pesos lang. May fifty, may eighty, at may one hundred plus. Depende yon sa tindahan. Itong shuttle hook, may nagbibenta ng fifty, eighty, at one hundred plus din. Malapit na sa two hundred. Kaya magtanong-tanong na lang kayo. Ibabalik na natin ito. Baka yun lang ang pinakadahilan na nangyari sa inyong makina na sinabi mong kinakain ng sinulid. Ibabalik na natin ito. Yun lang muna ang maituturo ko sa inyo. Sana'y malutas niyo ito. Kung ayaw pa rin, magtanong ka ulit. Handa pa rin akong sasagot. Ako po si Tutor Al para sa Basic Sewing Tutorial. Good luck, good health, God bless.